Oreo, laro lang. Play lang, Oreo. Huwag mong ano-ano si Bunso. Ah, play lang. Play lang, nak. <laughs> Play, play lang tayo. Play, play lang, bebe. Oh, dali. Agaw, agaw. Agaw, oh. Agaw, bunso, agaw, bunso. Agaw ni Bunso. Ayan na, Bunso. Kung ating Oreo. Lagalag ka. Yung mga problema, ah. Sige lang. Diba, sa tapos na kasi kumain, kaya ganyan na. Aha. Hindi nagpapabebe si Bunso ngayon ay. Galing ah, bait-bait Bunso ngayon, hindi nagpapabebe. Kuya, play lang, Kuya Oreo ah. Pagod, hingal, pagod, hingal, pagod, hingal. Yun naman towel naman pinagdiskitahan. Sige. Pag-agawan nila yung towel. Makuha lang talaga si Bunso. Oh. Sige, may mapagtripan ka lang. Oreo. Ginagawa kong babae.